Kuya RAB, pakipost buong video nung kumakanta sila. Ay, copyright po tayo dyan, mga kalingap. Pasensya na po. Ayan. Kaya yun nga po. Maswerte po yan sila sa isa't isa. Kung sakali man na bandang huli ay silang dalawa talaga. Ano? Maswerte po sila sa isa't isa. Grabe. Abangan natin yun. Kaabang-abang yun, guys. <laughs> Nakakatouch din papa ni Eds kasi support siya. Ha? Paano niyo nalaman yan, guys? Hindi ko alam yung mga yan, ah. Saan niyo nalaman yan? Si Tito Fred yung gumawa? Pambihira naman, oo. Si Tito Fred yung gumawa. Sa vlog ni Red Swain. Ay, grabe. Alam nyo naman, mga kalingap, no? Si Edo kasi ay tahimik. Hindi yan mag-share. Malalaman mo pa yan sa iba. Hindi yan basta-basta magkikwento. No, hindi natin alam na involved din pala yung papa ni Edo, no? Si Tito Fred. Shoutout kay Tito Fred. Matanda na po ba yung nagbigay ng secret admirer po? Haha, baka magselos ang aming kuya. Hindi po, ano yun? Babae po yun. Hindi naman yun lalaki. Babae yun, guys. Napaka-gentleman ni Edo kay VHEANCY. Pansin ko noong mag-speech si VHEANCY. Ay, oo naman po. Grabe. Pwede daw, Jumel, ano ba tubig dyan? So, ayan guys, bukas po, ma-vlog po tayo ng Jomcar. No, sana ay pwede si Carla. Pero kahit after class ni Carla is pwede naman after class. So, tingnan natin kung ano yung mangyayari sa kanilang 11th monthsary. Kasi 1 month na lang ay anniversary na ng Jomcar. Kailan bang ang ano ba? Kailan ang anniversary ng St. Rose, guys? December ba ang St. Rose? Ang EDC. Ang EDC ba, guys, kailan? December?
Napanood nyo na po ba yung trailer po, guys? December 24. Uy, ganda ng anniversary nila. Malapit na. Bisperas ng Pasko. Wow! Ang ganda ng ano nila, no? Anniversary nila. Dapat pala kasama to sa Japan. Paano kaya makasama sa Japan ito? Doon sila mag-anniversary. Di ba, guys? Cedros is November 7. Malapit na rin pala ang Cedros. Grabe, guys, magwa 1 year na po ang mga bigating love team natin, no? Sinishare ko nga po yung trailer. Guys, napanood nyo na po yung trailer. Grabe. Galing. Ang galing. Shoutout sa Lenticula Production. Oo, Baguio pumunta. Opo, tandaan niyo po ba yon? Pumunta kami kina VHEANCY. Grabe. Naalala ko, kawawang kawawa sila VHEANCY noon. Wala silang panghanda. Andun lang sila sa bahay na walang kagamit-gamit, nakahiga. As in, grabe. Nakakaawa po talaga si VHEANCY, yung pamilya nila noon. Grabe po. Kalingap RAB, ano po ang status ng Jomcar? Sana sila na po. Ay, yan po ay hindi po natin na masasabi. <laughs> Kasi alam nyo naman, hindi naman natin sila palaging kasama. Pero ang alam ko po ay minsan nagkikita po sila kahit walang vlog, walang camera, no? Yan po ang maibubulong ko sa inyo. Ah, okay. Tinawagan daw siya ni Edo kaya nagpunta din agad sa venue. Grabeng effort talaga ni Papa Eds. Grabe, guys. A plus for the effort for Papa Eds. Alam mo kung nagkataon lang na legal, nasa legal age na si VHEANCY, 18 or ano, pataas, baka talaga nag-propose na yun si Eds doon. <laughs> Ayan. EDC in Japan. Pwede sana Japan ang EDC, kaso nga minor si VHEANCY. Baka mahirapan tayong maisama siya. Paano po ba yan? Baka may makakatulong kay VHEANCY makakuha ng visa. Total may passport naman na siya, magkakapassport na rin naman yan. Visa lang ang problema kasi Japan po yun eh. Kung makakakuha siyang, makakasama siya, kung makakakuha siyang visa, pwede naman po siyang isama at doon sila mag-celebrate sa Japan ng kanilang anniversary. No?
Dapat di mawala ang Royal na 1.5. Ay, grabe guys. Grabe sila dun. Kasi dun pa lang sa ano, grabe ng kilig ni VHEANCY eh. Nung binibigyan siya ni Eds. Di ba guys? Kalingap RAB, may update po ba kayo sa pabahay kay VHEANCY? Ah, wala pa po. Wala pa po. Abangan nyo po yan mga Kalingap. Student visa po. Ayan. Kung makakuha po si VHEANCY ng ano, visa and kung matulungan nyo kami kung paano. Kasi kahit kami, di rin namin alam kung paano magkuha ng visa eh. Danjoy Killer Smile. Ay, grabe din po. Ang Danjoy naman is 2 months pa lang pero grabe guys. Iba rin talaga yung karisma nilang dalawa. Kasi andun kasi sa kanila yung ano eh, yung perfect match talaga. Bagay na bagay. Mga ngitian pa lang, grabe. Agency po mag-ayos. Ah, agency. Agency daw. So, kung may magandang agency, kung may recommend po kayo, kami na po ang ano, kung saan pupunta, and kung anong agency yung pupuntahan. Ayan.